Kung ikaw kaya papipiliin, saan ang gusto mo? Denture, crown, o bridges? Tara, pag-usapan natin. Sa mga nagtatanong po pala about sa ating denture, itong nakikita ninyo ngayon is full denture. Ang halaga nito, upper denture, seventy-five B D, lower denture, seventy-five B D. So a total of one hundred fifty B D for the upper and lower full denture. At halimbawa, meron kayong tatlong ipin for denture. Ang halaga naman nito is forty B D. Then mag-add lang kayo ng five B D for each tooth.
Then pwede ka na magpakabit nito kanilang acrylic at flexible denture.
Ito naman sa crown o ang bridges. Meron silang tatlo mga katropa, ang porcelain, zirconia at E max. Sa porcelain is thirty-nine B D, zirconia fifty-nine B D, at E max na sixty-nine B D. So ngayon mga kabayan, nasa inyo na kung saan ang pipiliin yung ipapagawa sa inyong ipin. Either denture o kaya ang crown o ang bridges. Dahil ang dalawa ay magkaiba ang mga presyo mga katropa. Kung ikaw nasa low budget, pwede ka dito sa denture. Denture na gamit ang acrylic o ang flexible. Kung ikaw naman ang may budget, pwede ka dito sa crown o ang bridges.
Alrighty.